Hmm. So pansinin nyo guys ha, kahit anong paninira ang ginagawa nung iba dyan, kahit anong imbentong storya ang kanilang sinasabi laban dito kay First Lady Liza Marcos ay hindi pa rin matibag-tibag. Uh, she is still going strong, yung kanyang mga trabaho na ginagawa at yung mga tao ay lalong uh, napapamahal sa kanya. Okay? Na- nakita ko nung isang araw nung bumisita si Josh tsaka si Bimby. Bakit daw may opisina itong si First Lady? Yun yung <laughs> tinatanong nung mga, nung mga nasa kabilang kampo. Well, kung titignan nyo, napakaraming ginagawa nitong si First Lady. Okay? O, no isang araw na lang, ito simulan natin. Nandun siya sa groundbreaking nung Clark Multi-Specialty Medical Center and turnover of Bagong Pilipinas Mobile Clinics dyan po sa Pampanga. Okay, yan ang kanyang uh, flagship project, yung Lab for All. Okay, mga mobile clinics na yan naman talaga ang problema natin sa mga sulok-sulok na probinsya. Kakulangan sa access sa healthcare, kakulangan sa mga kagamitan, kakulangan sa mga doktor. So yan ang sinusubukang uh, ma-solve at makatulong si First Lady. Kaya kumbaga yung mga nasa probinsya, wala naman silang pakialam doon sa mga iniimbentong storya o mga ginagawang mga paninira nung mga nung mga trolls online eh. Ang importante sa kanila, nakikita nila itong proyekto na to, itong uh, uh, medical clinic, itong mobile mobile na hospital na ito na nakakatulong doon sa mga kababayan nila doon, di ba? So, yan yung priority project ni First Lady Liza Marcos. Kaya kahit saang sulok ng bansa, eh natutuwa sa kanya. Idagdag mo pa. O ito, idagdag mo pa yung um, sa Pasig River naman, sa Metro Manila naman. O, she is the one leading the charge doon sa Pasig River Urban Development. Ito, walang kaduda-duda, kitang-kita ang ebidensya, di ba? Tuloy-tuloy ang ginagawang pagre-rehabilitate at uh, nakita na natin yung proof of concept eh, yung phase one o tapos yung phase two, ang ganda. And uh, uh, si First Lady talaga ang nakatutok dyan. She sa beautifying sa Metro Manila. And at the same time, yung sa environment and sa open spaces at sa health. Kasi syempre, uh, more walking spaces para sa mga taga Metro Manila at uh, tourism din kasi nakakatulong din sa tourism. So yung buong Pasig uh, Esplanade Redevelopment Project, nakatutok dyan si First Lady. Sa pansinin nyo kahit anong maliliit na pinapanira nila. Naalala nyo yung, yung sa wine glass, yung kay Chiz. Di ba? Pati yon ginagawa nilang issue. Eh, nagkukulitan lang yung dalawang magkaibigan, di ba? Doon sa, sa wine glass na yon, ginagawa pang issue. Tapos sinasabi nila, si First Lady daw ang nagpapatakbo. Siya daw ang nakikialam sa mga cabinet positions and all that. O pero, it has been very clear. Doon sa mga nakakaalam, and Naka, nakakatrabaho nitong, nitong mag-asawa bago pa maging pangulo, na talagang team yang dalawa. Okay? <clears throat> They are uh, tag team yan. Nagtutulungan yan. Kasi they complement each other. Diba si B B M, ang style niya is cool, collected, and uh, statesman-like. And yun, ganun yung style niya eh. Cool lang si, si First Lady Liza is alpha female talaga. Talagang palaban talaga. And sinabi niya dun sa interview niya kay Tunying, eh, uh, trabaho niya na protektahan yung kanyang asawa <laughs> mula dun sa mga tao na may masasamang balak sa kanila. And she has been there from the start. Yun naman yun. Diba? From, from the lowest points, nandoon na siya. O tapos ngayon, pag-iisipan siya ng mali, pag-iisipan siya ng masama, di ba? Pero sinabi niya dun sa interview nga na she will do anything to protect yung kanyang husband and yung kanyang family. Kaya yung mga naninira kay First Lady, eh hindi gumagana yung mga kanilang mga pinagsasabi. Aside from that, aside from dun sa sinabi ko, yung dalawang major projects na yun eh, yung Lab for All, tsaka yung uh, Pasig Esplanade, yung pati yung mga redevelopment projects, yung sa yung mga bahay sa Malacañang Complex, 'di ba? Si First Lady din ang nagte-take charge noon to make sure na ma-preserve yung pong heritage doon sa Malacañang area at sa iba't ibang parte pa ng bansa. And she's also meeting with creatives. Ang dami niyan eh. She is a very busy na First Lady. So yung mga creatives, for example, yung mga mga uh, designers, fashion designers, at uh, yung mga sa mga interiors and yung mga basta eh, uh, mga creative side, uh, sa music, sa arts. So si First Lady ang uh, tumututok diyan. So na- nakakatuwa, nung isang araw lang nandun sila sa Marikina, uh, Marikina parang museum, di ba? Kasama si dating First Lady Imelda Marcos. So, so yun naman ang yung sa mga nagrereklamo, bakit daw ganyan? Eh, parang nakakalimutan nila na si First Lady Imelda noon, di ba? Eh, very active din. O siya nga ang sa Metro Manila, siya ang uh, uh, yung mga malalaking projects, uh, katulad ng mga Heart Center, Lung Center, yung sa sa C C P, di ba? Mga mga projects yan na ini-spearhead nitong si First Lady Imelda Marcos. At yan ang, yan ang sinusubukang uh, ehemplo na gawin nitong si uh, Liza Marcos without all the extravagance, with all the Imeldific <laughs> ano, kasi iba naman ang personality ni First Lady Liza Marcos. Pero yun yung yun yung kanyang sinusubukang uh, gawing ehemplo. So bat, bakit nga masama nung ilang mga kasama dati sa Uniteam na binoto naman itong mga Marcos na alam na ganun yung si Apo Lakay at ganun si Imelda. Diba? So talagang naninira na lang dahil gusto nilang maiupo yung kanilang kandidato. Yun ang, at si First Lady ang ginagawa nilang parang ano, parang uh, tinatarget nila para siraan itong Marcos administration. Pero anyway, like I said, hindi naman effective, lalo lang uh, dumadami yung nagmamahal. Dahil in fairness nga, in fairness nga, uh, say what you want about sa ano sa sa Marcos admin, yung mga projects na ginagawa ni First Lady ay nakakatulong talaga. So, yun naman ang masasabi ko doon. So, thank you very much, guys. See you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Bye-bye.